Kahit nagkapuliki, pupunta tayo ng Bakala oy, kay gusto natin kumain ng gusto nating biko. Oh, meron tayo dito Spanish bread. Nakabili tayo ng toyo. Nakabili tayo ng pan de coco. Ay, sarap. Bumili tayo sa 7 Up. Dahil gusto natin uminom ng 7 Up kahit minsan lang. Bumili tayo ng pansit canton. Bumili tayo ng ating paboritong bihon. Ay, bihon. Oh. Nakakita tayo. At ito yung pinunta natin, ang biko. Dahil na-miss ko na naman ang biko. Magkape tayo ngayon. Tapos biko. Tapos may nakita ako doong batong. Oh, ang batong, ang batong, ang batong. Dalawa ang binili natin. Tapos may nakita ako doon na isda nga pirit ba. Oh. Oh. Frozen nga lang, pero parang inano na to nila eh, yung gi half cook gani, lutuin mo lang ulit. Ang gusto ko nito, ipaksiw na ko, lagyan ko ng maraming sibuyas, garlic at saka kamatis. Masarap to. Oh, pirit. Oh, dili pirit kanang sana lupoy. Oh, hindi ko na alam. Di oh, yan oh, yung isda. Masarap yan, masarap. Bumili tayo ng dalawang sardines, ang paborito natin. Tapos bumili tayo ng Eskinol dahil minsan ayaw na natin magkama, hilamos ba, wala na akong Eskinol. Ito na lang inusnos natin. Saka ang sabon natin, kaya wala na akong sabon. Ito lang ginagamit ko. Tapos bumili tayo ng pechay. Kay magsabaw tayo ng manok. Lagyan natin ng pechay. Na-miss ko yun, yung maraming luya, tapos pechay. Oh, yun, na-miss ko yun, yung manok ba? Sabawan natin. Tapos bumili ako ng masarap daw to, sabi ng kasama ko Indonesia. Oh, yung ano, peanut na may coated siya, tag 1 riyal. <laughs> Oh, yun lang, napamili natin. Tapos 100 plus agad-agad. Ayan, ating mga napamili, ang ating tinapay. Dito ang ating kanton, bihon, ang ating biko, ang ating bating, ang ating pechay, ang ating pechay, ating sabon, ang ating sardines. Yan lang. 101, 109 agad. <laughs> Lagas agad 109 ba sa mga Pinoy na mga pagkain lang. Kailangan talaga mag-iwan ng pera natin na sahod kaya gusto natin kumain ng mga ganito. Hindi naman bumibili ng amo ko ng mga ganito eh. Ay, kasarap. Kain na ako ng ano, biko. Kay magbikoan ko ba magkape yung magbiko. Sarap. Uy, namiss ko.